Alas dos na po ng hapon po mga kalaki at syempre po narito na po ang ating mga four-digit lucky numbers. Wait lang po. Ayan, bumalik na ako. four-digit lucky numbers po para sa masusugid po nating mga lucky followers na nag-aabang ngayon. Ito na po ang magandang sumada. Kunin mo na. Kunin mo na sa Hong Kong, nine two seven three, Singapore, eight one three two, China, two five nine eight, Texas, seven one two three, Dubai, zero six nine nine, Malaysia, two three zero seven, Taiwan, one three five six, Thailand, one two eight eight, Philippines, zero four nine three, India, one seven three six, New Zealand, six four one five, Australia, three three eight six, Mexico, nine two nine eight, Canada, four three zero nine, Greece, two one three three, Israel, seven two five zero, Las Vegas, eight one two zero, Saudi, one four nine nine, Japan, five three eight seven, Italy, six two seven five, Germany, three one three seven, at Korea, two eight nine zero. Ayan po mga kalaki ang four-digit lucky numbers. Pwede nyo po yan i-rumble. At syempre po mga kalaki, aalagaan nyo po yan ng three days bago po natin palitan. Congrats po sa mga napanalo po natin ng mga two-digit, three-digit kahapon. Congrats!